Hi guys, magandang araw po sa inyong lahat. Ito naman pong kaibigan niyo si Jake. Sa video natin ngayon, pag-usapan po natin ang panukalang batas o requirement ng LTO na dapat magpa-medical exam muli kahit hindi pa paso ang iyong lisensya sa loob ng 10 taon. Napakahaba po, no? So, malaking issue po ito kasi maraming nag-react na mga motorista, including ako, kasi saan naman kayo guys makakakita? Kasi po, ang reason, maraming case ng aksidente sa daan. Pero nakita ko, hindi po yun solusyon kasi ginagawa naman ng LTO na negosyo po ito. Sana po huwag pong matuloy. So before tayo guys magsimula ng ating talakayan, magpapasalamat po muna ako sa lahat ng mga viewers natin, followers, supporters, saan panig man kayo ng mundo, nakikinig, araw, gabi, umaga, hapon. Maraming salamat po sa inyong suporta at pagtiwala nyo sa akin sa Jake Pomperada Channel. Kung bago lang kayo sa channel ko at gusto nyong video natin, paki-like lang po, share, and huwag kalimutang mag-subscribe. May narinig po akong balita, no, na panukala ng LTO na pakuha po ng additional na medical exam kahit hindi pa paso ang lisensya ng isang motorista. Ako po guys, nagda-drive po ako ng sasakyan. Marami po akong mga friends, kapamilya, kakilala, relatives, mga kaibigan natin na mga motorista. Motor, auto, truck, tricycle. Apektado po tayo, millions po ang apektado dito. Ang rason ng LTO, napakababaw po kasi marami daw aksidente sa daan. No? Sa isang linggo, 500 accident. Now, kung tatanungin niyo po ako, ang mga kamuti ng mga motorista dyan, karamihan dyan, mga reckless driver. Ikalawa po, karamihan sa kanila na involved sa mga motor accident ay nakainom. Iba naka-drugs. Iba careless lang talaga mag-drive. Hindi sumusunod sa mga rules, no, sa daan. Now, kung tatanungin niyo ako, epektibo ba na pakunin mo uli ng medical exam kahit sabihin natin 500 pesos lang yan, kahit hindi pa napaso ang lisensya ng isang motorista, makatwiran ba yan? At saka, epektibo ba yan na ma-prevent ang mga aksidente sa daan? Kabobohan. Totoo lang, at ninegosyo naman kayo. Kung kuha ka ng medical exam for a day, okay, nakapasa ka. Kukuha ka uli, bayad ka naman ng 500 pesos. Makagaranti ba ang LTO na hindi na yon ang motorista makagawa ng aksidente sa daan kung lasing yan, nakainom, naka-drugs, or careless driver?
Can the LTO or Land Transportation Office guarantee na mapababa ang street accident ng mga sasakyan kung ganon ang kanilang gagamitin na taktika? I don't think so. I challenge them. Sigurado ba sila mapababa nila ang cases ng motor accident sa daan? Hindi po yon solusyon. Ginagawa nyo ang mga taong bigasan, negosyo. Hindi lahat ng mga motorista, guys, mayaman at saka hindi yan effective eh. Bago ka lang kumuha, after 3 years or 7 years, kukuha ka naman uli. Ano ba ang garantiya? Another 500 pesos. Malaki ang gastusin, guys. Okay? At saka, sabi nila ng LTO, okay naman daw ang mga medical clinic na ano, siyempre pabor sa kanila yun kasi income pa yun eh. Pero sa totoo lang, para guys, maiwasan aksidente, disiplina sa mga motorista, re-education, hindi medical exam. Kasi iba dyan, okay pumasa sa medical exam, binabayaran lang, nagda-drugs pa rin o nakainom. Can you avoid such accident? Hindi po. Marami pa rin aksidente mangyayari. Pinipirahan lang talaga ng LTO. Marami silang mga panukala eh. Sabi nga nila, ang mga sasakyan na luma, na mga motorized jeepney, hindi na pwede sa daan. Hanggang ngayon may nakita pa rin akong mga dilapidated na mga sasakyan dito sa Bacolod eh. Tumatakbo pa rin. Ang kawawa, ang mga pasahero, may kaibigan ako. May butas pala ang sahig ng jeep. Lumusot ang kanyang paa. Nako po, siya pang nagastos sa ospital. Ang driver, mahirap pa sa daga. Ang operator, hindi din sinagot. Is that guarantee of good quality of service ng mga sasakyan? Hindi po. Kasi mga operator din, mga wise din eh. Ayaw din magumastos as long as pwede pang tumakbo ang sasakyan kahit dilapidated na at sira-sira. Leave kayo guys sa comment. Pero sa akin lang guys, no, bilang motorista din, ayaw kong gano'n na na-implement ang LTO kasi maliban sa additional gastos, ineffective rin para ma-avoid ang mga aksidente sa daan. Yun lang po guys. Maraming salamat po. Please subscribe to my channel. Thank you po sa inyong panonood. Ingat po tayo lagi. Ito naman po ang kaibigan niyo si Jake. Paalam.